Kung titingnan mo ang comment section sa una kong vlog dito sa binansagang haunted house sa bayan ng Aklan ay meron kang makikitang comment na nagsasabi na bakit hindi ko raw pinasok ang underground ng bahay na ito dahil dito raw maraming buto ang makikita. Kaya agad-agad aking binalikan kung totoo nga ba ang sinasabi nila.
Ayan, good morning, mga Q. Welcome dito sa ating Facebook page, Kuya Q TV. Ayan, so malapit na tayo, mga Q, sa Barangay Caano. Ayan, Kalibo. Balikan natin yung haunted house, guys, kasi nabasa ko dun sa mga comment ng haunted house vlog natin na meron daw underground itong old mansion. Ayan, oh, nakita ko na dito, mga Q. Ayan, ayan yung haunted house. Ayan. Hindi ko alam, guys, ba't nga tinawag na haunted house. Para sa akin, tatawagan ko lang siyang old mansion. Ayan, parang ganon. Dito na tayo. So, sa labas, ganito sa labas, mga ka-Q, tingnan nyo. Ayan, doon may nagbebenta ng baboy. Marami ring mga bahay dito, guys, sa labas. At ayan yung old mansion. Ayan, oh. Ayan. So, pag tiningnan mo siya dito sa labas, parang napakadelikado na talaga. Kasi yung ibang part, lalong-lalo dun sa taas, oh. Ayan, oh, nagko-collapse na. Ayan, ayun, yung barandilya nabali na. Ayan. Yung paligid, medyo ano lang. Ayan, hindi lang siya nalinis. Ayan, tapos sa labas. Ganito dito sa labas, oh. Ayan, oh. Tapos, ayan, may mga bahay din doon. Ayan, oh. Ayan. Bago tayo pumasok, mga Q, ay magtatanong-tanong muna tayo. So, park muna natin yung motor natin dito sa gilid. Dito lang tayo, mga Q, kasi plano ko doon magtanong. Yun, oh. Sa kabila. Yung totoo ba? Ayan. Ayan yung haunted house. Ayan. Meron yung kalsada, mga Q, papunta doon. Ayan. Papunta sa fish pond. Ayan, ayan, may mga kanding sa labas. Ayan, oh. So, doon tayo magtatanong, mga ka-Q.
So, ayun, mga ka-Q. Ayan, sasamahan tayo ni ma'am, yung residente na taga dito, dito sa haunted house, sa old mansion, mga ka-Q. Dahil meron daw underground dito, guys, na hindi natin napasok nung nag-vlog tayo. Ayan. So, ito, mga ka-Q. Diyan dadaan, ma'am, sa may hagdan. Dito pala, mga ka-Q, sa bandang likuran.
Uy. Ayan, dito na naman tayo, mga ka-Q. Ah, dito pala sa taas. So, si ma'am kasi kabisado niya na dito eh. Ayan. Ma'am, pwede palang malaman pangalan mo, ma'am? Ha? Claire? Ah, okay po. Ayan, dito ako nung una, ma'am, oh, inakyat ko dito kasi hindi ako nagtuloy kasi baka maano. Ayan. Hindi ba delikado to, ma'am? Kasi sabi nila baka mag-collapse daw. Sa yung underground, ma'am? Yung underground, may underground ba to? Wala. Baka ito yung sinasabi nilang underground, no? No? Yung butas. Ah, yan. Ito, nakakatakot pala yan. Ah, ito yung butas. Mga basura na yung laman. No? Ito, mga ka-Q, sinasabing underground. Ayan, oh. Ayan. So, pasok lang natin yung camera, mga ka-Q. On natin yung flashlight para makita nyo yung ilalim. So, ito, mga ka-Q, papasok ko yung camera sa loob. Yan. Ganyan po, mga ka-Q, sa ilalim ng underground. Yan. Wala, mga basura lang sa ilalim, mga ka-Q. Ayan, oh. Ayan, basura lang. Kaya yung sinasabi ng isang viewers natin, guys, na may mga buto daw, hindi po yun totoo. Ayan, oh. Ayan, mga basura po. Ayan. Basura po yung laman ng underground. At saka yung underground, mga ka-Q, ay dito sa taas. Ayan, oh. Ayan, ayun si ma'am, oh. Sinamahan tayo ni ma'am. Ayan, may manok pa dito, guys, oh. Ayan, merong manok. Oh, di ba? So, pinuntahan natin para mas mapatunayan talaga, guys, yung mga sinasabi nila. Tapos, dito sa taas, ayan. Ma'am, matibay ba 'to, ma'am? Matibay. Tapos dito, meron ding butas. Ayan, oh. Sige, pasok natin yung camera. Ayan. So, dyan, mga ka-Q, basura din yung laman. Ayan, oh, puro basura. Ayan. Okay lang akyatin ito, ma'am? Hindi delikado?
Ayan. Akyatin natin dito, mga Q. Kasi nung unang pumunta tayo dito, hindi ko siya naakyat. Kasi nag-alangan ako. Pero sabi kasi ni ma'am, okay naman daw <laughs> akyatin. Ayan. Matagal ka na dito, ma'am. Residente, ma'am, no? Dito ka na lumaki, ma'am? Ah, okay. Ayan. Akyatin natin dito, mga Q. Diyan ka lang, ma'am, ah. Para may witness. You know. Yan, wala pa tayong tripod. Hindi ako nakadala. Uy, malakas yung hangin. Malakas yung hangin, mga Q. Nanginginig na naman yung tuhod natin. Ayan. So, dito sa taas. Ayan, ganyan po dito sa taas, oh. Ayan, may umaakyat ba dito, ma'am? Grabe, malakas yung hangin, mga Q. Pero ayan, oh, ganyan po dito sa taas, guys. Hindi na ako aakyat. Ayan, oh. Yan, ito yung rooftop ng old mansion na to. Ayan. Para sa akin, mga Q, imahinasyon lang natin yung mga haunted house, haunted house na yan. Kasi sila, ma'am, wala namang nararamdaman dito, guys. Tanungin natin si ma'am. Ma'am, sa tagal mo dito, ma'am, may nararamdaman ka ba? Wala naman, oh. Haka-haka lang yung mga sabi-sabi. Dito tayo daan, ma'am, sa loob. Ayan. Oh, diba? Ayun, oh. Mapanghi lang dito, ma'am. Amoy, ano, tae ng kanding, no? Ayan. Saan ba yung underground na yun, ma'am? Ito siguro yun, no? Parteng CR. Ito siya, guys, oh. Ito yung parang underground. Ayan. So, labas na tayo. Ma'am, thank you, ah. Ayan. Maraming salamat. So, ayun, guys. Mga buto, yung mga kalansay na sinasabi, wala. Ayan. So, thank you, ma'am.
Wala po akong nakitang mga buto doon, mga Q, sa underground ng old mansion. Meron lang doon mga iba't ibang klaseng basura, mga basag na bote, ayan, mga plastic bottle, mga plastic ang nandun sa underground ng old mansion. Hindi ko sinasabi, mga ka-Q, na hindi po totoo yung comment na yon. Pero hindi ko rin sinasabi na totoo po yon. May kanya-kanya po tayong opinion. Irespeto natin yon. Ganun pa man, mga Q, huwag nyo lang kalimutan palagi ang magdasal. Dahil alam nyo po, higit na mas makapangyarihan ang Buong Maykapal. Ingat kayo palagi at maraming salamat sa panonood.